Maigot na kinondenar kan National Union of Journalists of the Philippines o NUJP Albay Chapter ang pangungulog ni Donsol Vice Mayor Zaldy Advincula sa radio reporter kan Wow Smile Radio Pilar, Sorsogon na si Mario Tatel Romero. Sigon kay Red Magtoto, pamayo kan NUJP Albay, mayong karapatan si Advincula na mangulog nin sisay man. An naging aktwasyon ni Advincula malinaw subot na pag-abuso kan sarong ilihidong opisyal kan saiyang posisyon, asin dapat na matawan nin magkakanigong aksyon.
At kung ano man yung mga personal grudges o mga hinanakit o sama ng loob, personally doon sa reporter na yon, kailangan siya i-set aside. Kumbaga, work professionally and kailangan mag-unite tayo na tayo ay kapwa collaborators doon sa pag-promote ng democracy at pag-promote ng dissemination ng information.
Agosto 15 kan mangyari ang pangungulog kan bise alkalde na nangyari mismo sa compound kan munisipyo kan Donsol. Sa impormasyon, nagkatuparan an ambos lado sa kick-off ceremony kan Brigada Eskwela sa banwaan asin nagkaigwa nin diskusyon. Kan makatiyempo digdi na subot duwang beses na sinuntok ni Advincula an radio reporter. Para kay Magtoto, bako ining makatawo. Malinaw na pagbalgar naman daa ini sa deretsos kan sarong media practitioner.
Kailangan irespeto yung role, kilalanin yung role bilang isang reporter na ito yung trabaho nila, talagang mangalap ng balita para sa kapakinabangan ng publiko. Kaya doon kay Romero nga, ay kinestyon din ni Vice Mayor, bakit andun siya sa Donsol, kung tutuusin, ay isa siyang teacher at ongoing ngayong Brigada Eskwela. Pero malinaw na bagamat kahit siya ay teacher, ay malinaw na isa siyang correspondent ng Wow Smile Radio.
Magigiromdoman, sarong radio reporter man sa Camarines Sur ang ikinulong nin tolong aldaw, pinagpiyansa nin 10,000 pesos, asin sinangatan nin kaso matapos na magkaigwa subot nin pagbalgar sa Privacy Act. Para kay Magtoto, panahon na ngani ilaban kan lambang media practitioner sa rehiyon an saindang mga derechos.
Ano ba talaga meron doon? Ano yung nakasaad doon sa Data Privacy Act? Yung nangyari kay Jury, although sa CamSur siya, ay meron siyang chilling effect sa iba pang regions, iba pang probinsya, kaya dito sa Albay. Dahil posibleng pwedeng mangyari din yun sa mga kapwa natin mamamahayag na ang assignment o ang beat ay ang police station.
Sa aga nakatalaan na magtaong pahayag sa news team si Donsol Vice Mayor Zaldy Advincula. Ngani tawan linaw man ang kontrobersya na saiyang kinaimbweltohan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.